Nagsigang po ako. Hindi naman po ako galit sa mustasa. Dahil nanggigigil ako sa mustasa eh. Bibihira kasi to. Hindi palagi meron sa store. Ayan. Hindi naman ako galit. Parang ang sinigang ko, sinigang na mustasa eh. Hintayin lang po nating maluto tong mustasa bago natin lagyan ng pampaasim. Meron din akong sitaw. Galing yan sa garden natin, na freezer ko lang. Ayan, nagamit ko sa pagsigang. Ilagay na natin yung pampaasim natin. Luto na yung sinigang natin. Pwede na tayong kumain. Ito yung baon natin for today. Sinigang na buto-buto.